Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Kung kayo naghahanap ng A D V scooter ngayong taon na ito at gusto nyong ibang brand naman, we are back here at the Bristol ten Up Caloocan para i-review itong uh, Bristol A D X one sixty. Marahil ito na yung magustuhan nyong uh, A D V scooter na susut or magbabagay sa inyo. Alamin natin kung ano-ano meron dito sa A D V scooter na ito coming from Bristol Motorcycles. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. The Bristol A D X one sixty, ang isa sa mga A D V scooter na offer ni Bristol Motorcycles sa ating lahat mga KaMots, no? So ano nga bang meron dito sa A D V scooter na ito coming from Bristol Motorcycles? At kung kayo ay naghahanap ng kakaibang itsura ng, uh, A D V scooter, so simulan natin dito sa visor niya na napakalaki. Haba ng visor niya, oh. Nakabalot pa nga siya mga KaMots kasi bagong-bago pa. Adjustable na rin to visor niya. Meron siyang bulb dito sa magkabilaan na pwede nyo mong i-adjust yung, uh, depende sa taas na gusto mo or sa baba na gusto mo. Dito naman tayo sa headlight niya. So pagdating sa headlight niya, no, so napakaangas din at napaka-futuristic ng din ng headlight nito. And then, uh, sa headlight niya, meron siyang two units of, uh, projector light na napakalaki. Ayan, no? Kung titignan nyo. Ayan. So dalawa po yan, left and right. Yan po yung nagsisilbing headlight niya. And then, uh, dito sa gilid mga KaMots, dito nakapwesto yung, uh, daytime running light niya, of course. And then yung signal light niya. So as we go down here, isa pa sa mga nagpaangas dito sa A D X one sixty, yung suspension niya. So what we have here is a inverted fork suspension. And then sa pinaka-body or outer tube ng suspension niya, meron tayong, uh, kulay gold na itsura ng front suspension dito sa outer tube niya. Ayan, napakaganda. Napaka-elegante uh, front suspension niya. Isa pa sa nagka, uh, nagpaganda dito mga KaMots at nagpa-unique dito sa A D V scooter na, na ito ni Bristol Motorcycle. Uh, dito sa gulong niya mga KaMots, nakarayos siya and then naka-rim. Ang ganda din ng rim niya, oh, inalign dun sa kulay ng suspension. Meron din tayong uh, elegant gold dito na rim. And then sa rayos niya, ayan, so naka-oversize rayos po siya. Meron tayong parang honeycomb na design ng pairings dito. Then sa gilid niya, nakalagay dito yung Bristol na emblem. Ito pa lang nire-review natin na kulay mga KaMots is, uh, matte gray. Ito naman sa gilid niya, naka-embossed emblem din, and then napakaganda ng itsura ng emblem niya. May pinaghalong silver dito, tapos yung pinaka-X niya is gold. So meron tayong L E D na taillight dito. Ayan, napakaganda rin ng itsura ng taillight niya. Nakahiwalay naman yung turn signals niya sa likuran. Meron siyang built-in plate light, reflectorized, added visibility sa gabi. Ito naman yung tapalodo niya. Ayan. So as you can see, naka-dual shock absorber din tong, uh, A D X one sixteen na may, uh, sub-tank. Ayan. Ito naman yung, uh, air filter box niya. Nakalagay dyan, uh, Bristol.
And then sa crankcase niya, ayan, Bristol din. Ito naman po yung tambucho ng A D X one sixty. Ayan, so meron tayong two-tone color ng tambucho dito. Dito sa part na to, parang, uh, silver gray, metallic. And then sa tip niya, ito, matte black. Sa heat guard niya, ang ganda na itsura ng heat guard niya, oh. Kakaiba rin yung design. Alright, so proceed na kaagad tayo sa sukat ng gulong nitong, uh, Bristol A D X one sixty. So sa harapan nito ay gumagamit ng one hundred ten by eighty by fourteen inches. So fourteen inches po yung gulong niya sa unahan. And then ang ginamit ni, uh, Bristol na gulong para dito sa Bristol A D X one sixty I C S T tires. So tubeless tire na rin po pala yan mga kamos, harap at likuran. Alright, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito po yung naka one hundred thirty by seventy by thirteen inches. So medyo maliit ng one inches itong, uh, rim niya sa likuran, pero lumapad naman yung gulong niya. Bago ko makalimutan mga kamos, meron pala siyang built-in tire hugger. Ayan, so lalong-lalo na ngayon nag-uulan na. So mapapakinabangan natin itong, uh, built-in tire hugger niya para hindi pumasok yung mga putik dun mismo sa engine bay natin. So bukod sa tire hugger, meron pa siyang maliit na mud flap dito na nagsisilbing, uh, uh, protection sa engine bay natin. Sa upper part naman, so simulan natin dito sa bracket niya na naka top box ready na mga kamots. Ayan, so uh, ang ganda din ng kulay, uh, silver metallic. Ayan, and then uh, naka top box ready na siya. So install mo lang siya ng top box and then hindi mo na kailangan pang bumili ng mga aftermarket na bracket para dito. Ayan, so matibay din yung uh, bracket niya na niya, no? Uh, bracket grab bar niya. Pagdating sa upuan niya, meron tayong napakalawak na upuan dito dahil A D V scooter ito. Ayan, so sa passenger, sa driver, ayan, so malawak, and then sa passenger, ayan, so medyo malapad din. And then meron siyang separation from driver to passenger. So expect natin na meron din tayo napakalawak na under seat compartment dito na marami tayong pwedeng ilagay. Ayan. So meron tayong uh, malawak na under seat compartment dyan na pwede natin paglagyan ng mga kapote, mga tools, mga iba pang gamit na kakasya pa dyan. Pagdating sa helmet, I think half face na malitang shell kakasya dito. Dito nakapwesto yung fuel tank ni A D X one sixty, which is typical lang din sa mga A D V scooter, no? Okay, so pagdating sa fuel tank capacity, mga kamots, ng uh, Bristol A D X one sixty, ito po ay uh, merong uh, eleven liters. Ayan, so malaki-laki yung fuel tank capacity niya. And then uh, ayon kay Bristol, ang fuel consumption nito is forty-three kilometers per liter. So given na one hundred sixty-six siya, pero matipid pa rin yung forty-three kilometers per liter. And then naka-fuel injected na rin itong isang ito mga kamots, na meron siyang side pocket dito sa left side. Ayan, so which is convenient na pwede natin paglagyan ng cellphone natin. Huwag nga lang natin siyang iiwanan. And then uh, motorcycle gloves, and then mga iba pang maliliit na bagay dyan na pwede natin mailagay dyan. Sa loob niyan mga kamos, dito nakapwesto yung power socket niya na naka-U S B ready na rin. Ayan, so convenient din in case na gagamitin natin sa long ride itong A D X. Hindi na tayo mangangamba na baka malobat yung mga cellphone natin habang nagmamapa tayo. Dahil meron siyang built-in charger. Sa right side naman mga KaMots, of course, dito nakapwesto yung susian niya. So this one is naka-keyless na rin. And then dito na rin nakapwesto yung seat opener and then yung fuel tank opener. So isa sa nagustuhan ko dito sa A D X one sixty, yung pot bar niya, no, na napakataba. Ayan, meron tayong, uh, silver metallic na pot bar dito. And then sa riser naman niya, ganun din yung kulay. Inalign din, napakaganda. Sa mga buttons and switches, sa left side meron tayong built-in passing light dito. And then high beam, low beam, built-in hazard, and then, uh, turn signals left and right, busina. Sa right side naman mga KaMots, eto, meron tayong, uh, engine kill switch dito, T C S activation kasi naka-T C S equipped na rin itong, uh, A D X one sixty. Patay ng ilaw mga KaMots para in case na gusto natin nakapatay yung ilaw para tipid sa baterya. And then electric push starter. So ito po yung hand grip naman niya. Ang ganda din ng throttle response. Naka-alloy bar and tidy gloss black. Mga brake levers naman niya. Ayan, so meron tayong, uh, matte black na levers dito, left and right. And lastly mga KaMots, dito sa instrument panel niya, what we have here is a full T F T display instrument panel. Ayan, so naka, naka-T F T na po yan. So lahat ng mga details ng, uh, motor na to ay makikita na natin dyan: speedometer, odometer, fuel gauge, trip meter, may built-in clock pa yan mga KaMots. So lahat pwede na, na natin makita dyan. And then, uh, sayang nga lang hindi pa naka-activate itong A D X one sixty. Eh, pakita ko na lang sa inyo yung, uh, sample na itsura nitong T F T display niya para lang may idea kayo kung ano itsura, anong itsura ng, uh, instrument panel nitong, uh, Bristol A D X one sixty. So yan po yung, uh, looks and appearance mga KaMots nitong, uh, pinakabagong, uh, Bristol A D X one sixty coming from Bristol Motorcycles. So alamin naman natin ang iba pang, uh, engine specs at features nitong A D V scooter na to coming from Bristol.
The all-new Bristol A D X has a one hundred fifty-five c c engine displacement, four-stroke single-cylinder, naka-single overhead cam with four valves. Meron itong taglay na max power na thirteen H P at eight thousand five hundred R P M habang ang kanyang max torque ay fourteen newton meter at five thousand five hundred R P M. Para sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected na rin ang isang ito habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. As for the starting system, ito naman po ay pinapagana ng electric push starter. At dahil A D V scooter type ito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or C V T. Para sa kanyang suspension, as I mentioned earlier, sa harapan equipped ito ng inverted fork suspension. Habang sa likuran naman, naka dual shock absorber ito with sub-tank. As for the braking system, parehas po itong equipped ng hydraulic disc harap at likuran. Na ayon kay Bristol ay equipped na rin ng dual channel A B S at hindi lang yon dahil equipped na rin ito ng traction control system or T C S na talaga namang mapapakinabangan natin sa mga malulubak na kalsada na meron dito sa Pilipinas. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred seventy millimeter, overall width na seven hundred forty millimeter at overall height na one thousand two hundred forty millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred eighty millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred fifty millimeter. At ang kabuuang bigat naman naman ng motor na ito mga kamots ay one hundred thirty-three kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong A D V scooter na ito ni Bristol Motorcycles. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price ito dito sa Bristol ten Ab Caloocan.
So dako na tayo sa cash price at installment price nitong bagong A D V scooter na ito, which is the Bristol A D X one sixty twenty twenty-five. So magkano nga ba ito dito sa Bristol ten Ab Caloocan? So pagdating sa cash price niya mga kamos, ito yung nagkakahalaga ng one hundred fifty-eight thousand eight hundred pesos. Sabi ni Bristol ten Ab Caloocan, eh meron nga silang ino-offer dito, dito sa A D X one sixty na rainy day season promo mga kamos, no? Ibig sabihin kapag kinuha nyo ito ng, uh, cash price, S R P man yan or discounted price mga kamos, eh meron silang binibigay na worth seven thousand uh, voucher na pwede nyong i-convert sa L T O registration at sa free helmet. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamos na promo ngayon ni Bristol Motorcycles dito sa A D X one sixty. So ang tawag nila dito is sa rainy day season promo. Ayan, so sa A D X one sixty kasi mga kamos, kapag kinuha nyo to na cash, merong ibibigay si Bristol Motorcycles sa inyo na seven thousand worth of voucher na pwede nyo i-convert helmet or, uh, L T O registration. Ano ba hinihintay nyo? Mag-avail na kayo ng A D X one sixty dito sa Bristol ten Ab Caloocan at sa iba pang, uh, branch nila na malapit sa inyo mga kamos, no? Para makakuha kayo ng, uh, seven thousand worth of vouchers. Malaking bagay din yan mga kamos, yung binibigay nilang, uh, offer dito or promo dito sa Bristol ten Ab Caloocan. Uh, yan po yung promo nila dito sa bagong, uh, Bristol A D X one sixty. Pagdating sa helmet nila na pwede nyo i-convert, so ito po yung helmet nila mga kamos, yung Geely helmet. Kung babae ka, itong color pink. And then kung lalaki ka, ito naman yung color black. So ang ganda mga kamos, no? Uh, pwede nyo i-convert dito yung seven thousand na worth of voucher dito sa helmet nila. Na, and then uh, L T O registration. Ayan. So pagdating naman sa installment price, available din daw dito sa ten, Bristol ten Ab Caloocan itong, uh, A D X one sixty. So magda-down kayo dito ng, uh, fifty-seven thousand six hundred twenty-four pesos. So yan po yung total down payment natin. Bibigyan pa rin nila kayo ng, uh, promo na seven thousand worth of voucher kahit na installment price itong kukunin itong, uh, A D X one sixty. So pagdating sa monthly amortization niya mga mods, sa twelve months, fourteen thousand seven hundred eighty-one pesos. twenty-four months, eight thousand four hundred sixty-three pesos. And then, uh, thirty-six months or tatlong taon, six thousand four hundred seventy-seven pesos po ang, uh, monthly amortization natin para sa dito sa Bristol A D X one sixty. So kung gu-, nagustuhan nyo itong, uh, A D V scooter na ito coming from Bristol Motorcycle, so bisita na lang kayo sa Facebook page nila mga mos para mag-inquire.
nitong uh, A D X one sixty. And by the way mga KaMots, matatapos pala yung promo nila dito na rainy day season na sa July sixteen, twenty twenty-five. So habol pa kayo mga KaMots dahil meron pa silang stocks ng mga A D X dito na pwede kayo makakuha ng seven thousand worth of voucher. Kapag gusto ko magpasalamat ulit kay Sir Eugene, kay Sir Jay at kay Sir, kay Sir Adrian na nag-assist sa atin para i-review itong uh, A D X one sixty, ang A D V scooter na ino-offer sa atin ni Bristol Motorcycles. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga KaMots. Stay safe, ride safe always.